Let's make Tnalak clean and green. Itong panawagan ni South Cotabato Provincial Environment and Management Officer Sigfred Flaviano sa mga makikisaya sa twenty-sixth Tnalak Festival at fifty-ninth Founding Anniversary ng lalawigan. Kasunod ito ng babala ni Flaviano na pagbumultahin ang mga mahuhuling hindi maayos na nagtatapon ng kanilang mga basura. Babala pa ni Flaviano sa publiko, ang mga mahuhuling nagkakalat ng kanilang mga basura ay pagbumultahin ng one thousand pesos sa unang offense, two thousand pesos ikalawang offense at three thousand pesos ikatlong offense. Ang mga hindi naman anya magbabayad ng kaukulang penalty ay obligadong mag-community service para maturuan ng leksyon.
Kada picture sang mga events naton, we are really proud, no, nga amo ginang makomentar sang tao nga limpyo ang aton nga festivities. Kung hindi kamo makabayad, ang pinakapait sini, i-assign namon kamo sa mga areas nga mamulot man kamo sang basura para mabalaan nyo man kung ano kabudlay ang obra sang aton nga mga katawan.
Si South Cotabato Environment Officer Sigfred Flaviano. Binigyan din pa ni Flaviano ng Task Force Kalinisan ng P E M O ay may limampung waste pickers at sampung enforcers na nagpapanatili ng kalinisan sa mga venue ng selebrasyon. Ruel Usano, N T B C Bida Balita.